Guys, tonight is 8 p.m. Lalakad-lakad na naman ang kumare nyo dito sa Cyprus. <laughs> Ayan, ang aking nilalakaran. Ayan, sweet naman dito. Guys, oh, kung may kadate sana ako, dito sana ako. <laughs> With candlelight. <laughs> Ayan. Oh, diba? Ayan, guys. Sana all may kadate. Char. 8 p.m. na ngayon, guys. Ayan, naglalakad-lakad ang kumare nyo. Ayan. Ganito ako dito paggabi, lakad-lakad kahit walang kasama. Yung mga kasama ko kasi, galing trabaho, pagod. Eh, yun. Kaya ako na lang muna. Ayokong yayain kasi siyempre nagpapahinga sila. Ay ako, wala naman akong pagod kasi wala akong trabaho. Pero malapit na guys ako magkatrabaho. Baka Monday may trabaho na ako. Kasi inaayos pa yung papers ko. Oh, di ba? So, window window shop muna tayo, guys. Hopefully, by Monday maka-start na rin ako ng work ko. At yan, inaayos sa immigration ng aking papers. Kasi ayoko naman magtrabaho ng ano, no? Ng illegal dito, walang papel. Siyempre gusto ko yung legal lagi. Lakad-lakad muna tayo. Bisibisita sa mga shop-shop. Yan, ang mga cellphone cases. Shop ng mga cellphone cases. Nako guys, ang daming nagsisigarilyo dito. Vape. Dito sa kabila wala pang tao. Pero dito oh, napakaraming tao.
Masarap ang kape nila dito, guys, oh. Dito. Dito kami nagkape. Masarap naman yung kape nila. Medyo mahal nga lang. Pero okay lang. Para medyo social naman ang dating ng ating pagkakape dyan. Ayan, di ba? Medyo maganda rin naman itong pinapakita ko sa inyo, guys. Ayan. Okay, bye. Thank you for watching.